Sa isang mundong puno ng ingay, chismis, opinyon, at mabilis na panghuhusga, may isang kwento na hindi mo aakalain na mangyayari. Ang pag-angat ng isang batang halos buong buhay ay tinawag na kung ano-ano, minamaliit, sinasaktan ng pagkatao pero ngayon ay biglang binibigyan ng spotlight, hindi sa ring, kundi sa harap mismo ng kamera ng showbiz. Ito ang kwento kung paano napiling maging Sparkle GMA artist si Emman Bacosa Pacquiao. At bakit siya nga ba ang napili? Ano ang nakita ng GMA sa kanya? At bakit parang biglang-bigla ang lahat, pero sa totoo lang, matagal nang hinuhubog ng buhay ang batang to para sa sandaling ito? Hindi ito simpleng anak ng sikat na boksingero story. Hindi ito remake ng typical na kwentong showbiz na anak ng celebrity, ginawa ring artista. Ito ay kwento ng isang batang lumaki sa ingay ng pangalan, pero sa katahimikan ng sariling laban. Isang batang halos buong buhay ay kinakain ng mga salita ng ibang tao. Pero ngayon, siya mismo ang magsasalita. Siya ang magpapakita at siya ang tatayo sa harap ng camera para ipakita kung sino siya talaga. Nagsimula ang lahat sa simpleng video, isang TikTok clip, isang KMJS interview, isang raw moment kung saan hindi siya naka-makeup, hindi naka-costume, hindi naka-ilaw. Doon unang nakita ng publiko ang raw presence ni Eman. Yung aura niya, yung charm niya, yung ngiti na hindi pilit, yung mata na parang laging may dalang kwento, kwentong mabigat pero hindi niya ikinakahiya. At mas lalo pang umingay nang lumabas ang viral video niya habang umiiyak, nagkukwento at nagsasabi ng totoo tungkol sa sarili niyang buhay. Dito unang napansin ng Sparkle Management. Hindi lang siya pogi, hindi lang siya may apelidong malaki, meron siyang authenticity. At sa mundo ng showbiz ngayon, yan ang pinaka-rare. Kasi sa dami ng scripted videos, artificial smiles, at fake emotions, bihira na yung taong natural ang dating. Yung hindi kailangan pilitin. Kaya nung nakita siya ng mga taga-GMA, hindi nila nakita ang anak ng Pacquiao. Ang nakita nila ay bagong muka, bagong energy, bagong kwento. At ang pinakaimportante, nakita nila ang underdog story. Sa showbiz, walang mas malakas sa underdog story. Yan ang bumubuo ng fans. Yan ang nagdadala ng views. Sa loob ng Sparkle Office, ayon sa mga insiders na nagkukwento sa social media, nagulat daw ang ilan nang makita kung gaano kalaki ang engagement ni Eman. Hindi ito typical engagement na dahil anak siya ni Manny. Ito yung klase ng engagement na galing sa puso ng tao. Dahil nakita nila ang hirap, nakita nila yung sincerity sa salita niya, nakita nila yung attempt niya na protektahan ang mama niya. Nakita nila yung pag-iwas niya sa drama kahit punong-puno ng issue ang buhay niya. Hindi siya yung tipo ng batang magpapaka-pabibo. Hindi siya yung tipo na magpapakaipal sa pangalan ng tatay niya. Hindi siya yung tipo na mayabang. At doon nagsimula ang tanong, kung ganto ka raw, bakit hindi natin subukan? At dito na nagsimula ang tunay na kwento ng Sparkle Contract.
Hindi ito one-time meeting, hindi ito biglaang pagpirma, hindi ito, "Uy, sikat ka sa TikTok, sign ka agad." Hindi ganyan ang GMA Sparkle. May proseso, may screening, may internal discussions, may checking kung marketable ba, kung may potential ba sa acting, kung may audience appeal ba. At ang pinaka-importanteng tanong, kaya ba niya? Kung babasehan mo ang background ni Eman, ang sagot ay oo, kayang-kaya niya. Bakit? Dahil buong buhay niya, acting ang ginagawa niya, hindi acting sa harap ng camera, kundi acting sa harap ng mundo. Nagiinom ang mga tao sa tabi-tabi, pinagtatawanan siya. Mga kapwa bata, inaasar siya sa school, mga kapitbahay, sinisilip siya sa kanto, may sinasabi, ang nanay niya sinisiraan, pinaparatangan. At anong ginagawa niya? Ngumingiti. Nanahimik, kumikilos, nagtiis. Yun ang pinakaunang acting ni Eman, acting of survival, acting of strength. Acting ng batang hindi binigyan ng privilege kahit anak ng isang alamat, at yun ang nakita ng Sparkle, the ability to carry emotion. Ang isang artista ay hindi lang maganda ang mukha. Hindi lang marunong umarte, hindi lang marunong magsalita. Ang tunay na artista ay may kwentong dinadala, kwentong dumadaloy sa bawat tingin, bawat kilos, bawat salita. At si Eman, ramdam mo yung kwento niya, hindi mo na kailangan pilitin. Nandun na, natural, organic, hindi scripted. Kaya sabi ng Sparkle Management, "Let's try him." At nung dumating ang araw ng pirmahan, nakita mo yung ngiti niya, hindi ngiting mayabang, hindi ngiting "finally sikat na ako," kundi ngiting may halong relief. Na sa wakas, may isang industriya na hindi siya hinusgahan sa apelyido niya. May isang oportunidad na hindi dahil anak siya ni Manny. May isang chance na hindi base sa chismis o paninira. Pero syempre, hindi mawawala ang mga tanong, ginagamit lang daw niya ang apelyido? Dahil lang anak siya ni Manny? Dahil gwapo? Dahil trending? Hindi nito naiiwasan yan. Pero ang sagot niya, "Hindi ko naman hiningi yung apelyido. Ang gusto ko lang magtrabaho." At ito ang mas nakakaintriga. Sa meeting daw, ayon sa mga kwento ng lumabas online, ang pinaka nagustuhan ng Sparkle sa kanya ay hindi ang looks niya, hindi ang surname niya. Ang nagustuhan nila ay attitude, humble, tahimik, hindi demanding, hindi mayabang, hindi pasikat, walang entitlement, walang pa-star, at pinaka sa lahat ay eager to learn. Kaya ito ang tanong, bakit siya talaga ang pinili? Simple lang, kasi sa industriya kung saan halos lahat ay prepared, curated, perfected at filtered, si Eman, raw and polished, real. At yan ang pinaka-rare sa showbiz ngayon.
Ngayon, sa darating na mga buwan, posibleng makita natin siya sa mga teleserye, rom-com roles, youth dramas, or kahit sa action shows, kung saan bagay na bagay ang angas at intensity na meron siya. Pero higit pa doon, ang totoong dahilan kung bakit siya pinili ng GMA Sparkle ay ito. Eman carries a story that audiences feel, at sa showbiz, yun ang hindi nabibili. Ito ang kwento ng isang batang hindi pinanganak para sa spotlight, pero dinala doon ng sariling pagsisikap. Isang batang hindi humingi ng pansin, pero ngayon ay binibigyan ng milyon-milyong mata. Isang batang pinipilit ibaon sa lupa ng mga salita ng haters, pero ngayon pinapanood sa primetime platform. Hindi pa tapos ang kwento niya. Hindi pa dito nagtatapos ang laban, hindi pa ito ang finale. Ito pa lang ang simulang mas malaking laban, ang mas malaking kwento, at ng mas maliwanag na kinabukasan. At ngayong artista na siya, isang tanong ang magiging gabay ng lahat. Ano pa kaya ang makikita natin kay Eman Bacosa Pacquiao at paano niya babaguhin ang showbiz? Ang sagot? Hindi natin alam. Pero kung paano siya nagsimula, isang bagay ang sigurado. Hindi siya pipiliin ng GMA Sparkle kung wala silang nakita at kung wala siyang kayang patunayan. Ito ang kwento ng bagong mukha ng showbiz, hindi dahil sa pangalan, kundi dahil sa puso. Ito ang kwento ni Eman. At sa puntong ito, habang unti-unti nang umiikot ang spotlight at tumatagal ang ingay ng bagong mundo na ginagalawan ni Eman Bacosa Pacquiao, may isang tahimik na sandaling nangyayari sa likod ng lahat. Isang sandaling hindi nahuhuli ng camera, hindi naririnig ng mga tagahanga, at hindi nababasa sa mga headlines. Ito yung sandali kung saan napapaisip siya kung paano ba nagbago ang buhay niya sa loob lang ng ilang buwan. Mula sa batang kino-question, inaasar, tinatawanan online, biglang naging mukha ng isang malaking network. Mula sa batang halos walang sumusuporta noong una, ngayon libo-libo ang nag-aabang ng bawat galaw niya. At mula sa batang pilit umiwas sa mga mata ng tao, ngayon ay nasa harap ng milyon-milyong audience at wala na siyang takas. Pero sa totoo lang, hindi naman siya tumatakbo, hindi siya nagtatago. For the first time, tumatayo siya. At dito, sa huling bahagi ng kwentong ito, makikita mo ang kakaibang lakas na meron si Eman. Hindi lakas ng suntok, hindi lakas ng muscle, kundi lakas ng loob. Lakas na tinatag ng ilang taon ng panghuhusga, lakas na pinanday ng takot at pagdududa, lakas na binuo ng pagiging anak na walang sure place sa kahit anong mundo. Pero ngayon may sariling mundo na siyang tinatayo. Hindi mundo ng tatay niya, hindi mundo ng nanay niya, hindi mundo ng chismis. Kung hindi, mundo na siya mismo ang bumubuo. At habang papalabas ang kamera at unti-unting lumalayo ang eksena, maririnig mo sa boses niya ang isang simpleng katotohanan. Hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng showbiz.
Hindi niya alam kung magiging successful ba siya, kung magtatagal ba siya, kung tatanggapin ba siya ng mas malaking industriya, pero isang bagay ang malinaw sa kanya: lahat ng ginagawa niya ngayon ay hindi para patunayan na anak siya ni Manny Pacquiao. Hindi niya kailangan patunayan yon. Hindi niya kailangan ipilit yon. Dahil kahit hindi niya sabihin, alam ng mundo. Ang gusto niyang patunayan ngayon ay simple lang, na kaya niyang tumayo mag-isa, na kaya niyang magtrabaho, na kaya niyang magmahal ng craft na bago sa kanya, na kaya niyang magtagumpay bilang sarili niya, hindi bilang anino ng isang alamat. Mapapansin mo ang isang napaka-rare na kalidad na bihira sa showbiz. Wala siyang bitterness, wala siyang galit, wala siyang reklamo. Kahit ang buhay niya ay punong-puno ng dahilan para maging mapait, pinili niyang maging mahinahon, pinili niyang lumaban ng tahimik, pinili niyang maging mabuti. At doon mo makikita kung bakit siya talaga ang pinili ng GMA Sparkle. Hindi dahil perfect siya, hindi dahil flawless siya, hindi dahil expert siya, kung hindi dahil sa katotohanang meron siyang authenticity na hindi nagagawa ng kahit sinong artista, kahit gaano sila kasikat. May lalim ang ngiti niya, may kwento ang tingin niya, may bigat ang bawat salita niya, at may dahilan ang bawat hakbang niya. At habang nagsasara ang kwentong ito, hindi ibig sabihin nito ay tapos na ang journey niya. Sa totoo lang, ito pa lang ang pinakaunang frame ng mas mahaba, mas masalimuot, mas makulay na pelikula ng buhay ni Eman Bacosa Pacquiao. Hindi natin alam kung saan siya dadalhin ng karera niya. Rom-com ba? Action? Drama? Hosting? Teleserye? Movie? Hindi natin alam kung paano tatanggapin ng mas malaking audience ang pag-usbong niya. Hindi natin alam kung gaano kalayo ang mararating niya. Pero kung may isang pangako ang kwentong ito na malinaw na malinaw, ay ito: hindi siya bibitawan ng mga taong naniniwala sa kanya. At hindi niya rin bibitawan ang pangarap na unti-unti niyang natututunang yakapin. Kaya sa pagtatapos ng episode na ito, hindi the end ang tamang salita. Ang tamang salita ay, simula pa lang to. Simula ng bagong pangalan, simula ng bagong kwento, simula ng bagong Eman. At ngayong nasa harap na niya ang spotlight, handa na ba ang mundo? Mas magandang tanong, handa ka ba sa susunod niyang gagawin? Dahil ang kwento ni Eman, kahit paano mo pilitin tapusin, hindi mo kayang hindi subaybayan. At kapag nagustuhan niyo naman ang videong to, huwag kalimutan mag-comment, like at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.